Inangat ni Jackson ang ulo niya at ginamit ang bibig niya para sumipsip ng maruming tubig sa baso. Pakiramdam niya ay hindi sapat ang kaunting tubig na iyon, kaya ginamit niya ang susi upang palawakin ang saklaw. Pagkatapos ay kinuha ni Jackson ang kanyang bank card mula sa kanyang wallet. Inikat niya ang card sa hugis ng funnel. Pagkatapos ay ilagay ang funnel sa bibig ng bote ng tubig. Susunod, isecure ang lalagyan sa sunroof. Ganun lang, dumadaloy ang maruming tubig sa funnel at papunta sa bote. Ito ang nagbigay sa kanya ng pag-asa nang mailibing siya sa sasakyan. Oo naman, wala pang dalawampung minuto, napuno ng tubig ang lalagyan. Maghintay hanggang ang maruming tubig ay halos humupa. Hindi na siya makapaghintay ng ilang higop. Bagamat hindi maganda ang lasa, ngunit alam ni Jackson na maaari itong magbigay sa kanya ng lakas upang mabuhay. Ginamit niya ang bakal na tubo ng isang may hawak ng mobile phone. Pagkatapos ay gumamit ng puwersa upang itulak ang tubo ng bakal sa itaas. Dapat alam niya kung gaano kalalim ang pagkakabaon niya. Ang mga resulta ay hindi pa rin tumataas. Ang maruming tubig ay dumadaloy pababa sa bakal na tubo. Napilitan si Jackson na bunutin muna ang bakal na tubo. Pagkatapos ay gumamit ng isang tuwalya ng papel upang takpan ang butas, para mabutas ang layer ng putik sa ibabaw ng ulo. Binuksan niya ang takip ng bote. Pagkatapos ay i-thread ang string sa takip ng bote. Pagkatapos ay ipasok ang wire sa bakal na tubo. Sa ganitong paraan maaari mong takpan ang bibig ng bakal na tubo. Oo naman, sa pagkakataong ito ay hindi na dumaloy ang maruming tubig. Ngunit nang umabot na sa tuktok ang bakal na tubo, walang bakas ng pagluwag. Kinailangan ni Jackson na kumuha ng isa pang bakal na tubo, pagkatapos ay itali ang lubid sa buntot. Nagpatuloy siya sa pagtulak, hanggang sa hindi na siya makahawak. Buti na lang at may nakahanda na helmet ang sasakyan. Makakatulong ito sa kanya na makatipid ng enerhiya. Totoo na sa tulong ng mga kagamitan, ang bakal na tubo ay madaling maitulak palabas. Pagkatapos ay gumamit si Jackson ng zinc wire sa pamamagitan ng bakal na tubo. Tatagos iyon sa tuktok ng takip ng bote. Nakita ang lubid na dinadala din. Kinailangan niyang gamitin ang kanyang bibig upang hawakan ang lubid. Kapag ang zinc wire ay umabot sa takip ng bote, nabitawan niya ang tali sa kanyang bibig. Pagkatapos ay itulak ng kaunti ang P C upang maramdaman ito. Pakiramdam ang takip ng bote ay umabot sa lupa. Mabilis na binawi ni Jackson ang wire. Yumuko siya at tumingin sa bakal na tubo. Sure enough, makikita ang liwanag sa labas. Mabilis siyang nakalanghap ng sariwang hangin mula sa bakal na tubo. Sunod-sunod na hiyaw, humihingi ng tulong sa labas. Ngunit ang lugar na ito ay desyerto. Walang nakarinig ng sigaw ng tulong. Kailangang mag-isip si Jackson ng ibang paraan para iligtas ang sarili. Kaya sinunog niya ang dyaryo sa sasakyan. Subukang gumamit ng usok upang humingi ng tulong sa labas. Ngunit mabilis na nasunog ang pahayagan. Walang magawa, kinailangan niyang ihagis ang dyaryo sa saddle. Gumamit ng wool rug upang patayin ang apoy. Dahil sa carbon oxide na ginawa mula sa usok, nahihirapan siyang huminga. Nakayuko lang si Jackson. Pagkatapos lamang ay maaaring masipsip ang dami ng bumabagsak na hangin. Habang ang usok ay unti-unting sinisipsip palabas ng hangin. Dapat makabuo si Jackson ng isang perpektong diskarte. Ngunit hindi binibigyang kasiyahan ng Diyos ang kagustuhan ng mga tao.
Yung moment na lumingon ako, aksidenteng natama niya ang gilid ng mata niya sa bakal na tubo. Agad na dumugo si Jackson ng walang tigil. Mabilis niyang hinubad ang kanyang sando para malagyan ng benda ang sugat. Nakabaon sa masikip na sasakyan na ito. Maraming mali. Bagamat medyo nadismaya si Jackson, gaano man siya kawalang magawa, habang iniisip ang kanyang asawa at mga anak na naghihintay sa kanyang pag-uwi, siguradong kinikilig na naman siya. Para makapagpatuloy sa buhay, hindi nagdalawang isip si Jackson na inumin ang madumi at mapait na tubig. Ang lasa na ito, pagdating lamang sa isang desperado na tao, ay magpapakita ng kagandahan nito. Upang mapunan ang kanyang tibay, kinuha niya ang ekstrang gulong sa bolt. Ikonekta ang isang tubo mula sa vent pagkatapos ay huminga ng malalim. Kahit na ang lasa ay hindi masyadong masarap, ngunit maaari itong pansamantalang malutas ang problema ng inis. Sunod niyang nilagyan ng motor oil ang katawan niya, pinipigilan ang balat mula sa karagdagang pinsala, ipagpatuloy ang pag-alis ng sunroof steering lock. Tama, sa halip na maghintay dito para mamatay, pinili ni Jackson na proactively umatake. Hilahin pababa ang tuwalya na ginamit upang hawakan ang putik pababa, pagkatapos ay magsuot ng headphone upang maiwasan ang putik na makapasok sa butas. Ihanda ang lahat ng mabuti. Gumamit ng puwersa upang basagin ang bitak sa sunroof. Isang malaking putik ang tumapon sa sasakyan. Pagkatapos ay hinukay niya ang namuong putik. Hindi nagtagal ay nakarating siya sa bubong ng sasakyan. Hindi naglakas loob si Jackson para magpahinga. Teka, hindi na talaga ako makahinga. Huminto lang siya para huminga sa gulong. Ipagpatuloy ang pag-inom ng isang higop ng maruming tubig. Ito rin ay makapagpapaginhawa sa isang natatakot na isipan. Gayunpaman, anuman ang iyong kinatatakutan, darating ito. Buong kuweba lang ang lumitaw sa ibabaw ng sasakyan. Bumagsak ang putik, na agad na tumakip sa katawan ni Jackson. Siya ay inilibing ng napakalalim na buhay. Sa sandaling ito naisip ko na lang na tiyak na mamamatay na siya. At sa araw na iyon, ang nababanat na maliit na kamay ay naghuhukay pa rin sa putik. Eksakto, nagpapasalamat siya sa kanyang pambihirang enerhiya. Halos hindi inilabas ang ulo nito sa putik. Isang maliit na maikling pagsasaayos. Nang walang paraan pabalik, kinailangan ni Jackson na ipagpatuloy ang paghuhukay gamit ang kanyang mga kamay. Dahil maliit at makitid ang espasyo, walang hangin. Ang takot at kawalan ng hangin ay biglang pumaibabaw sa kanya. Sa huli, baka may pabor pa rin ang Diyos sa kanya. Isang sinag ng muling nabuong liwanag ang sumisikat. Hindi siya naglakas loob na magpahinga at makalanghap ng sariwang hangin, dahil malamang na bumagsak na naman ang putik. Hindi nagtagal, napuno ako ng pag-asa, at maliliit na kamay na may magandang kinabukasan, dahan-daang mag-inat mula sa tumpok ng dumi. Ang mga tao ay kailangang harapin ang hindi mabilang na mga kabiguan sa buhay. Ang ilang mga tao ay nabigo dahil dito. Ang ilang mga tao ay hindi sumusuko bago ito.